Mega mega love shout out. Good morning po sa lahat. Ay, tanghali na pala. Magandang tanghali po sa lahat. Please like, share, and subscribe po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang under ng KOGR na si Kalingap Marie Pineda. Ito po, nandito na naman po ako with my friends sa buffet. Sa Tsim Sha Tsui po ulit. Kaya susyo ko po ang una ko pong kinain ay ito. Hanggang 12 to 2:30 po kami dito. Yan, kasi dahil sa nagutom na, kumain na muna akong kanin, isda at gulay. Yan po ang una ko pong kakainin. Ito po siya, ang hipon. Doon, pwede ako dito pero hindi ako pwede dito. Yan ang mga pagkain ko. Bali, kukuha po ako ng hipon. Ayan, tapos ano pa ba? Onion. Naku, mga ano na ito, deep fried. Pwede ako nito garlic. Yan, mga deep fry po siya na ano, chicken. Ano pa mga ito, fried rice. Ay, ito gulay. Yan, gulay. Kain po tayo ng gulay. Gulay. Yan po siya, ang mga pagkain po dito. Fried rice. Tsaka ito.
今日有魚啊！
Kangkong. Kangkong po ito siya, kangkong.
有豬肉羹、
Kangkong. Ito po yung sauce.
Yan, kuha po ako ng lemon. Yan po, kain na po tayo. Yan na naman ang sinunod kong kain. Tinikman lang lahat para matikman lahat kung anong mga pagkain dito. Yan. Fried rice, chicken wings, tsaka ano, onion, ring onion yata yung kung anong tawag dyan. Hindi na ako kumuha ng anong wine yata yun, ako'y nalasing kaya ito la orange juice ang ininom ko. Bumilog na yung mukha ko sa kain. Diyos ko, puro, puro fruits ito dito. Fruits. Pineapple. Jelly. Ay, tingnan mo, ang ganda. Ganda. Yan. Yan, puro sweet ito dito. Sweet. Yan. Kung gusto niyo ng sweet, yan, sweet. Yung mga original na sweet. Oh, donut. Yan o, donut. Tapos cakes. Yan, kung gusto po ng cakes.
哦，而家要
Ang ganda oh, puro iba-ibang kulay.
可以啊，
Ito masarap.
可以啊。
Masarap. Pandan chiffon cake. Yan, yan na naman ang susunod kong kakainin. <laughs> Ngayon lang yan. <laughs> Sunod hindi na, pati yan, no? Fruits at saka jelly. Yan. Tikman lahat. Yan. So, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. At mag-busy ng kain. <laughs>